Ayan, ang ganda na inauguration ng ano, bagong mayor ng Matnog. Wala pa naman, di pa nagsisimula. Wala pang tao na ano, alas 4 yata siguro. Hindi ba ba? Wala naman tao. Ayan, o. Ayan, nasa paligid. Ay, magandang magandang hapon. Nandito tayo sa ano, ang inauguration ng bagong mayor ng Matnog. Di pa nag-uumpisa, mara. Di ba gaano mong tao? Unti-unti pa lang dadatingan. Ayan. May mga ate. Ito yung gate galing Visayas. Lalabas tayo, bababa tayo. Ayan, traffic. Yung matao na kasi unti-unti na nagdadatingan yung ano. Nanay, sa kabila po yata ang daan. Sa kabila. Atin, ano. Layo, ala, hello, hello, shout out dyan. Ay. Hello, hello. Dito ang gate, dito ang gate. Dito ang daan. Ayan, dito tayo. Ayan, may mga naka talaga na ano, may dogs. May dogs. Ikot tayo dito sa loob. Antay lang tayo, wala pa naman umpisa. Ayan, matao na. Ayan. Ayan. Marami ng tao. Yung traffic na. Ayan, marami sa loob. Wala pa namang ano. Wala pa sa kalahati. Ay! Tara, dito muna tayo mag-abang sa gilid. <laughs>